Ay, sorry kay miss.
Hawakan mo ang aking kamay at tayong dalawa'y maghahasik ng
Ay, aray mo notebook, miss oh. Ano man nagpamag ka?
Gadanghag ra nang naong nimo.
Wala man ba tutuyo abag iuli magani na ako ng notebook sa imuha oh.
Sunod gani pagtanaw sa imong giagian, dili kay magtinanga ka ng dalan.
Huy miss, kabalo ka og wala tuyo ah.
Yes, of course, ngano man.
Yang ano hindi magkakasabot, ing nagwa ka tuyo ah.
Da, di na ko makigtubay ang mga er.
Hoy! Uy, batasan ning bayhana ay. May tagbadagma ka! Gaba! Kitas kong naong eh.
Manok, unsa man. Pag tarong manok ha, kay isabong ta ka. Oh. Oh, sige, pagtarong manok ba? Tarong manok kay kaligo na ka. Ops. Na. Na. Bugaha ang kahoy ha.
Papoy ako, may pabughaon na niya. Ako pa'y nagkuha ani. Sige ra kuhan-kuha na niya manok, mura ra kadaog.
Ay sus, makadaog lagi ni.
Daog halos na mga taway makaon gani kay sige ra kagkuha na ng sabong.
Kung makadaog ko, ma- makakaon mangyapon ta.
Makakaon. Pero lain ba ato pa ba? Kaila ka ng bagong balhin ra ah?
Ay, sila nene.
Ah, kaila lagi ka?
Ay, class ba na ako na siya? Dugay na.
We, pero gwapa kay anak pa no?
Napintas mo ti pulida.
Sus na na po na iyo Ilocano, Ilocano ba? Mura ba mutudlog Ilocano sa ko, dili ra biya. Sa may kuha na to?
Anak ko, gwapag kaliwat.
Gani pa no? Pero mga malditahon lang.
Nganong nakaingon man ka?
Nabanggaan ako to yung anak. Gisagpa manugod notebook, sakit kay akong naong.
Nagdanghag siguro ka. Nganong wa man ka mga igsuri.
Ang ayo mo gud sorry ba? Maldita lang gyud kayo siya. Pero gwapo bibayhana.
Gusto nimo?
Unta.
Ako'y diskarte, Gika.
Sa man na?
Mamisita ta. Akong inahan, imo ang anak.
Sige pa.
Di, tara.
Jill, kumusta imong pag-eskwela?
Okay raman pud ma, bisag bag-o kong transfer, daghan naman pud kog nakaila.
May noon. Nya nakaangay ka diri sa atong gibalhinan.
O maganahan ko dire, peaceful, layo og silingan. Dili pa niya sa tong dating atong gipuy-an, daghag chismosa. Number one pa ka.
Ba nimo ha?
Ah, dala-dala mga gitara pa.
Wala naman ko sa iyang mama.
Una na ta diri sa ilaha oh. Yun sa mga itong buhaton diri.
Kanta kay akong gitar.
Sige. Kaskas tara.
Sige.
Sa mga akong kantahon?
Bisag unsa.
Usag sa mo ba ganit inahibaw ah.
Sige, ako na lang kanta oy.
Sige.
Pangandoy ko ikaw, pinalangga.
Uy, dungaw na oh.
Sa adlaw nga tanan, gihandom ka. Kining mga mata na puno sa luha.
Oh, inday kong pinalangga. Kabuton ko imong handom.
Unungan pagpa.
Kristi man na ba?
Patay ka pa!